Dito po ay kung papaano natin ilipat ang coins ng dummy account papunta sa ating main account. Kunyari, ang dummy account nyo ay napunta sa bone. Click lang yung bone. At syempre, kunyari ay hindi pa natin friend yung ating main account, i-search lang natin siya doon sa taas. At ilalagay natin, kunyari, i-, yung main account ko ang lilipatan ko ha, twelve o one fifty fifty-one, kunyari yan. Kunyari yan ang ating lilipatan ng coins from dummy account natin. Click lang siya, tapos uh, i-click lang natin yung say hello dyan sa baba. Tapos, yan. Tapos, i-click lang po natin yung pink na gift dyan. At hahanap tayo ng gift. <clears throat> Kunyari, <clears throat> one K yung aking isi-send. Ay click na one K na gift. Tapos, sending sa baba. Ganyan lang po ang paglipat ng uh, coins ng dummy account papunta sa main account nyo po. O, sige.
Maganda din pong pantulong ang dummy account sa pag-iipon ng coins ang naiipon natin sa dummy account. Tapos pag ilipat natin sa ating main account ay magiging points na po siya. Kaya malaking tulong din po ito. Salamat po.